Maganda palang pagmasdan. Ang dating amo, Senyorito, ay isa na ngayong alila. Akala mo siguro, habang buhay kang magpapasasa sa yaman. Buti na lang na-discover na ikaw pala ay isang ampon at ako ang tunay na anak. Malas mo. Akala mo, habang buhay ang pagpapasasa mo sa kayamanan na dapat ay talagang sa akin. Ang dami ko ring taong tiniis ang pag-aalipusta mo sa akin. Pang-aapi mo. Totoo ang kasabihan na ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa baba, minsan nasa taas. Sinisigurado ko sa'yo, habang buhay kang mananatili sa baba. Dahil hindi ako papayag na mapunta muli sa baba. Kung kinakailangan patigilin ko ang pag-ikot ng gulong, gagawin ko, manatili lang ako sa taas. Ayoko na ng tinatapak-tapakan. Ayoko ng inaalimura ng kagaya ng ginagawa mo sa akin noon. Ngayong isa ka ng chimoy, magsisilbi ka sa akin. Lahat ng gusto ko, susundin mo. Lahat ng mga gamit mo. Pati ang salapi sa bangko, kukunin ko. Dahil ako ang tunay na may karapatan sa mga yan. Hindi ikaw. Magiging pag-aari kita. Magiging alipin kita. Tapos ka na ba? Marami pa akong gagawin. Mabuti na lang, umikot ang gulong at napunta ako sa baba. Napagtanto ko ang mga kamaliang ginawa ko, ang pagiging masamang ugali ko, ang hindi ko pagiging makatao. Nasa baba ako, natutunan kong magpakumbaba.
Ang makipagkapwa-tao. Igalang ang kapwa ko tao. Ngayon, ikaw naman ang nasa itaas. Ikaw naman ngayon ang matapobre. Ikaw ngayon ang masama. Masaya ka ba sa kinalalagyan mo ngayon? Nasaan ang mga dati mong kaibigan? Di ba iniwasan ka na? Ngayon, wala nang gustong makipagkaibigan sa'yo. Yung sagana ng buhay, naranasan ko na yan. Pag inabuso, hindi magiging maganda ang bunga. Kailang na manatili ako sa mababa. Basta, huwag na akong bumalik sa kinalalagyan ko dati. Dahil napagtanto ko kung gaano ko kasama ang mga kayamanang sinasabi mo na gusto mong kunin. Sige, kunin mo ng lahat. Sayong sayo na yung lahat. Tutal, pag namatay naman ako, hindi ko naman madadala yan. Sayong sayo na. Gamitin mo. Ipagpagawa mo ng musuleyo mo pag namatay ka. Kung wala ka nang sasabihin, marami pa akong gagawin. Paalam na sa'yo, Senyorito.